Jaybee Sucal versus John Bisaya ng Cebu. Pumasok yung Gis. Hindi matanggap ni John Bisaya yung tira ni JB. Bad daw yung tira ni JB. Tingnan natin yung spotter. Nilagay pa niya yung nag-explain yung spotter. Bakit kaya bago pa tumira si JB hindi nagrereklamo yung kalaban niya? Ngayon pumapasok na yung Gis, saka pa nagrereklamo. Hindi matanggap ng kalaban na pumapasok yung Gis. Kung talo, talo, wag lang dadaanin sa gulo. Klarong-klaro yung pagkalagay ng bola. Kinuha pa yung ng spotter. Di pa pumapasok yung Gis, di siguro magrereklamo yung kalaban ni JB. Hindi matanggap.